Yun. Yun. May nakita akong libreng ano dun, bike. May bike na si Hana, pero kukunin pa natin yan. Pwede natin ibigay yan sa mga kung sino man. Maliit lang eh, pang maliit na bata lang. Pero sayang din na may kapitbahay kaming maliit na bata, di ibigay natin dun. Kunin natin yung maliit na bike doon. Dito kasi pag may nakita ka sa front or sa back nila na kung ano man, ibig sabihin nun pag binibigay na nila. Yun, ayun, nakita ko. Papark ko lang sa unahan para kunin ko. Ayun yung bike ko. Ayun. Kukunin ko. Sa may garbage na eh. Kukunin natin yan. Kunin natin yan. Ayun. Nakakuha na. Ayos pang bike.